Magandang gabi sa inyo mga kastig. Dito nga pala ay napag-isipan namin na pumunta ng peryahan sapagkat gusto namin na maglaro. Kadalasan nga pala ay nagkakaroon ng ganito sa amin tuwing pista. Ang paborito nga namin laruin ay yung color game. Maaari ka kasi dito manalo ng double o triple. Pero paalala lang sa mga bata, wag na wag niyo itong gagayahin ha. Imbis na ipansugal nyo ay ipunin nyo na lang o kaya ibili nyo ng pagkain. Kasama nga pala natin din yung ate kat nyo at yung kapatid niya. Minsan nga pala napag-iisip-isip ko, meron kaya panalo ang bangka dito? Kasi kadalasan yung nagtataya ay meron double at triple. Pero sa bangka ay wala. Ang sinasabi ko nga po pala na double at triple ay ganito. Kunwari nagtaya ka ng 500 sa kulay red, tapos dalawang red yung tumama, ibig sabihin lang nun naka-double ka. Pero kapag red naman ay tatlo, ibig sabihin doon ay naka-triple ka. Kapag naka-double ka, yung 500 mo ay magiging 1.5. At kapag naka-triple ka naman, ay yung 500 mo ay magiging 2K. Tulad nga dito mga kastig, nagtaya tayo sa yellow at nanalo tayo ng double. Kaya naman yung 500 natin ay magiging 1.5 sapagkat panalo tayo ng 1,000. Meron din kasing teknik niyan mga kastig kung saan ka talaga tataya, sapagkat kung hindi mo alam dyan yung teknik, siguradong talo ka. Pero wag niyo iisipin na veterano ako sa pagsusugal mga kastig ha, hindi ako para sugal. <laughs> Wala lang kasing magawa yung kastig nyo kaya nandito sa peryahan, maglilibang lang. <laughs> Sa lahat po na nanonood, wag nyo po itong gagayahin ha. Pero kung gusto nyo talaga, nasa inyo yan. Sa bagay, wala na kasing maglalaro ng peryahan kung hindi kayo maglalaro. Charot lang. <laughs> Kayo mga kastig, ano paborito nyong laruin sa peryahan? Abay, baka masyado na tayo mabilis magsalita. <laughs> Paalala lang po sa lahat naglalaro nito, wag po kayo magtatay ng marami sapagkat baka tayo maubusan ng pera. Sapagkat sa pagpiperya po pala ay hindi palaging panalo. Lalong-lalo na po sa mga bagong sahod dyan, abay, baka tayo maubusan ng pera. Lagot tayo sa misis natin. <laughs> Sapagkat panigurado kapag laging ubos yung sahod mo dito sa peryahan o kaya sa pagsusugal, ay nako, hindi lang pukpok at bugbog yung abot mo sa misis mo, kundi mapapalayas ka pa. <laughs> Pwede rin pala tayo nito maglaro basta pampalipas oras lang. Abay siya, panoorin nyo na lang mga kastig. Salamat!
Mga po na, magandang gabi sa mga banda din.
Ilang beses na ang puso mo'y napunit, nagagalit pag sinasabihan ka.
Ba naman talaga?
Alam ko na rin na kailangan ng babaeng ito ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na. Tanga yung taong yan sa kanya. Kaso ginagawa ay salita. Labas-labas mga bitang hindi mo halata. Kanya na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi, basta alam mo na yun kung kalimutan mo na yan. Dapat ay tama lang. Problema sa babae dapat ininda. Hayaan mo sila.
Why, ba naman talaga? Arise na naman. Arise na naman ang ating paglilibang, pag-aliw, pag-alis ng konting pagod, pagdidibersyon para sa gabing ito.
Mangangamba
Kaya naman mga barabay, mga gustong sumali para sa ating unang laban na libreng karton.
hanggang sa
Ali na tayo, ali na sila, ali na ang bati sa lapit na para sa laban.
na hindi
Tulay, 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 tulay na tayo.
Gawin mo yung alam mo na tao lang, alam mo yan. Pwede huwag mo nang lokohin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway kakatingin sa'yo. At minsan silang lahat na maramagawan sa'yo. Pag nakuha mo
Ayan yung mga sa banda dyan, mga na tayo, guys na. Ayan, bagamat dito na yung mga binata, mga amoy sanggol. Ayan naman talaga, mga amoy sanggol, sanggolilya, ba naman talaga? Abo na, abo na, abo na, abo na, abo na, yung mga gustong sumali, ha?
Alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, bye, say goodbye. Wala nang chick na yan na totoo. Lahat nagloloko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say, hey dude, huwag kang magpakaiba.
Dami-dami ng iba, huwag kang magpakatanga.
Buksan mo lang ang mata, adik ka ng bata. See the green ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganda, feel right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye.
Mga po na, mga po na yung mga bata din, boys na po tayo. Para sa laban, libreng karton, walang bayad.
Kalimutan mo na yan, sige, sige, malibang, huwag kang magpakaibang. Bawat ay walang Kaya wag na uulit pa. Kaya wag na uulit pa. Sige, sige, malibang, huwag kang magpakaibang. Bawat ay walang problema sa babae, parang tininda. Hayaan mo sila mag-abot sa'yo, di ba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagloloko. Pagkatapos ka pakiramdam, parang pinagdalanan nyo. Kaya wag na uulit pa. Hayaan mo sila, hayaan mo sila mag-abol sa'yo. Hayaan mo sila, hayaan mo sila, hayaan mo sila mag-abol sa'yo. Hayaan mo sila, hayaan mo sila, hayaan mo sila na mag-abol sa'yo. Hayaan mo sila, hayaan mo sila, hayaan mo sila na mag-abol sa'yo. Yeah.
Kalimutan mo na yan, sige, sige maglibang. Huwag kang magpakalibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat ininda. Hayaan mo sila, ako sa'yo, di ba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagloloko. Pagkatapos ka pakinabangan, bigla lalayo. Kaya huwag nang uulit pa. Kaya huwag nang uulit pa. Tayo, kailan ba matututo? Pipikit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Hindi ka maniwala dyan. Kapag panadala sa'yo nakaraan, ilang beses pa ba na kitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw.
At tuloy-tuloy na mga kaibigan na yung mga nagnanais sa sumali.
Pumili ka kasi karamihan kasi
Sa ating unang laban, unang sagupaan, libreng karton ha. Wala kayong binabayaran mga kaibigan sa unang laban. Subalit may gantimpala pa rin tinatamaan. Pwes na yung mga nagnanais sa sumali. Ay isang magandang gabi sa mga bagong dating. Maupo na, Royal Bingo sa ating laban mga kaibigan ha. Oh, wala kayong binabayaran sa unang laban. Subalit may gantimpalang
Dito nga pala mga kaastig, masayang masaya yung ate Kat nyo sapagkat tayo panalo na naman. Kaya kayo mga kaastig, siguraduhin yung panalo kayo kapag kasama nyo yung girlfriend nyo o kaya yung asawa nyo. Kasi panigurado pag talo kayo, isang linggo kayong walang pagkain. <laughs> Charot lang. Salamat sa panonood. Peace out.